Arestado ang magkakaibigan matapos umanong pagbubugbugin at pagnakawan pa ang kanilang barkada habang sila ay naglalaro ng Caracruz dito sa Rodriguez, Rizal. Ang mga barkada nagkapikunan bago ang sinasabing pambubugbog at pagnanakaw. Nangyari ang insidente noon pang Disyembre ng 2023 ayon sa PNP.
Itong grupong to ay naglalaro ng Caracross. At ayun nga, nagkapikunan at nagkaroon ng gulo at nabugbog itong biktima. Kung saan, sabi niya, ayon dun sa report, no, ay binugbog siya at kinuha yung kanyang pera.
Natangay umano sa 28 anyos na biktima ang 3,000 pisong halaga ng pera matapos siyang bugbugin. Inireklamo niya na robbery ang limang kaibigan na sangkot umano sa pambubugbog at pagnanakaw sa kanya. Sa bisa ng search warrant na lumabas noong February 5, 2025, naaresto ang mga akusado.
Mayroon nga tumawag sa atin dito. Alam nila na mayroong warrant yung isang taong yon. Hinuli natin yon. Tinanong natin kung saan matatagpuan pa itong kasama niya at itinuro nga at nakuha natin itong pangalawa. So nung naturo itong pangalawa, sila na rin nagsabi yung isa nilang kasama ay nakakulong na doon sa BJMP, April 7, 2024 sa kasong drugs. Sila na rin nagsabi na namatay na yung isa nilang kasama at yung isa na lang ang pinaghahanap natin.
Dagdag pa ng PNP, itinuturing na mga most wanted person ang lima. Depensa naman ng dalawa sa akusado, wala silang kinalaman sa pambubugbog at pagnanakaw.
Wala po kaming kinalaman doon. Diyan sa ano, sa taya, kasakitan.
Akala niya, pinagtutulungan namin siya kasi nakainom siya eh. Siyempre, lasing nga siya, akala niya inuwa. Eh, hindi niya alam, talo na siya.
Hawak na ng Rodriguez Municipal Police Station Custodial Facility ang dalawang akusado habang nasa BJMP ang isa pa. Patuloy naman pinaghahanap ang isa pa nilang kasama. Naharap sila sa kasong robbery. Mula rito sa Rodriguez, Rizal, Christopher Sitson, ABS-CBN News.